Mapagpalang araw, mga ka-beloved. So muli tayo po ay dadako sa ating daily Bible verse. At bago ang lahat, pakisabi sa katabi, kung may katabi ka dyan, pakisabi, "Mas maganda ka ngayon kaysa kanina." Pag sa lalaki naman, pakisabi, "Mas gwapo ka ngayon kaysa kanina." So ang ating pong Bible verse for today, Romans chapter 15 verse 13, NIV version. May the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in Him, so that you may overflow with hope by the power of Holy Spirit. Ulitin ko po, no? So that you may overflow with hope by the power of Holy Spirit. So ngayon, kapatid, kahit anumang pinagdaanan mo sa buhay, ngayon, si Lord ang nagbibigay ng tunay na pag-asa. Kapag nagtitiwala ka sa Kanya, Siya mismo ang magpupuno ng saya, kapayapaan at lakas. Hindi galing sa ating sarili, kundi galing sa banal na Espiritu. So kapatid, kapag ito po ay gibulay-bulay mo ang Bible verse na ito, at makikita mo how God is good sa buhay mo, doon mo makikita ang banal na Espiritu. Siya patuloy siyang gumagalaw sa iyong buhay. Muli, shalom, shalom, shalom.